Guys, good afternoon. Kalalabas ko lang ng work. Gusto ko lang i-update kayo kung ano nangyari kanina sa aking live. Kaya biglang nawala. Thank you so much nga pala dun sa mga nagpunta sa live ko kanina. Buti na lang. Buti na lang at yung aking mabilis-bilis ako, tumakbo agad ako. Yung pangyayari. Biglang, di ba sabi ko hindi safe yung pagkakalagay ko ng aking cellphone. Dito nga ako sa kabila dadaan. Ay, maaraw. Sorry. Maaraw. Sobrang pagod ako, guys. Diretso ko nga pala doon sa nangyari kanina. Kasi kala ko mai-ano ko pa ng hanggang 2 hours. Hindi ko nga alam. Nung masilip ko kanina, naka isang oras at kalahati naman pala. <laughs> Tawa pa nga ako tawa doon. Nilagay ko yung ano, yung cellphone ko sa ano. Parang nakutuban ko na din talaga na hindi siya safe. Sabi ko madali lang, saglit lang man ako eh. Tamang-tama, nag-iipon ako ng tubig. Doon sa planggana, ilalagay ko yung huling dalawang, yung sleeve ng amo kong kulay puti. Sabi ko, ibababad ko muna yon. Iniwan ko saglit, nakaano yung, nakabukas pa, nakaano pa yung aking live. Ngayon, nangyari, buti narinig ko, may lumagapak, may umano. Sabi ko, naku, takbo ako pabalik. Butit malapit pa ako dun. At ako nagpapasalamat dahil may cover. Dahil kung naalis ko yung cover nito, siguro mismo talagang basang-basa. Talagang tubog, lubog dun sa tubig ba. At least ano, dali-dali kong end yung live ko. Pindot ko agad yung aking ano, end ng live. And then, dali-dali kong inalis yung cover. Sinilip ko para namang hindi masyado siyang ano. And then, patay ko agad yung cellphone. Para kung sakali mong <laughs> nabasa, para hindi mag-ano siya. Yun. Okay. Liban muna ako dito sa kabila. Para ano. Dahil sobrang init. Ganun na nangyari.
Next time talaga, hindi ko na gagawin yung gano'n. Basta ko lang ipapatong kung saan. Kung saan pa naman, dun sa may lababo tapat. Ha? Ang kabog ko talaga. Grabe. Grabe, grabe yung kabog ko kanina. Sobra. Pero, natutuwa naman ako. <laughs> Ang saya kanina eh. Kahit pabulong, di ba? Medyo mapabulong din ako ngayon. <laughs> Kasi nasa daan ako, baka sabihin naman nung aking makakasalubong. Dahil dito nga, may ka naman, ba't nagsasalita yun? <laughs> Uwi na ako ngayon, ngayon pa lang uuwi sa bahay. Kaya gusto ko lang sanang i-update ko kayo. Sabi ko nga, ay naku, buti na lang, mabuti na lang at hindi na ano yung cellphone ko. Kung nangyari, ano ako, agak biyaya ko, ay ano tawag doon? Agak biyaya, ano, hindi ko maano yung words na ano. Kayo nang bahala mag-intindi. <laughs> Aray ko, buti na lang may araw, oh. <laughs> Guys, nagagawa ko pang tumawa, di ba? <laughs> Kahit <laughs> yung pangyayari kanina talaga. Ang dami kong ginawa sa trabaho ko. Tinira ko na nga yung aking palantsahin dalawa dun. Sa Miyerkules na lang. Ay, naku po, buhay. Grabe talaga. Madadala ako. <laughs> Dala ko talaga. Sorry sa inyo. <laughs> Bigla talagang wala. Makikita nyo sa end ng live ko, yung ano, yung sirit pa. Lumubog talaga sa tubig, sa planggana. Lubog na lubog talaga siya. Mabuti lang maliksi ako. Tingnan niyo, pakinggan niyo yung end ng live ko. Dahil tiningnan ko kanina eh, chinek ko sa aking isang cellphone. Sabi ko, tingnan ko nga kung ano ba nangyari dun. Tiningnan ko yung dulo. Ay, ganun. Sumisirit. <laughs> Ay, grabe talaga, guys. <laughs> Diyos ko po, Lord. Mabuti na lang pinag-aadya pa. Kung nangyari na.
Talaga matutuluyan bumili ako ng cellphone. <laughs> Grabe. Tawa pa ako, no. <laughs> Ay, nako po, guys. Uwi na ako. Kundi magdahan-dahan ako ng lakad. Talaga naman yung aking karanasan na yun. Hindi ko talaga malilimutan. Dear Charo, hindi ko po malilimutan <laughs> yung nangyari kanina sa akin. <laughs> Dear Kuya Eddie, alin ba maganda? <laughs> Dear Kuya Eddie. Dear Mr. Chef. <laughs> Naparamay patuloy si Mr. Chef. Okay. Ah, sige. Malapit na ako sa amin. Ah, liliban lang ako ng kalsada na yan. Then, tataktakin ko yung ano, yung kainitan na yan. Galaw shout out na lang sa inyong lahat. Good afternoon. Abangan nyo na lang. At ako'y magla-live ulit ako. <laughs> Oy, ang kalapati. O, sige na guys. Thank you so much. Love you all guys. Hindi ko na kayo isa-isahin. Dahil ano, baka mamaya may malimutan ako. Basta ang mahalaga, alam ko kung sino nandun. <laughs> Panoorin na lang niyo yun. Ah, sige na, bye-bye. Thank you, thank you again. Love you. Love you. Hindi ako nagpapakita ng mukha ko. Talaga naman ako'y haggard na haggard na. Bye-bye. Good afternoon. God bless you all. Thank you so much again. Bye.